Ayan na nga si AJ, oh.
Video-video ko. Ah, putang ina.
Oh.
Star Trek ang mukha pa.
Huwag dyan. Malabo nga eh.
Huwag kayo tututok.
Katututok. Labo nga. Ay, sorry. Buti kung umaga.
Ayan, ayan. Kita na ako.
Si AJ naman di nakikita eh.
Ayan. Oh, Peres Tigyawat.
Sumasayaw na kami ni Remen.
Pang-scandal na kayo ngayon.
Ang inang dilim, oh.
O, bilis yun, sumasayaw sila.
Huh, sige.
Mamaya ka na nyo. Pasayawin mo muna si AJ.
Bakit? Aha.
Na!
Ulitin mo, bilis, ulitin mo, ulitin mo.
Ah, okay.
Sasayaw.
Ulitin mo.
Oo.
Sasayaw nga. Dito na tayo.
Sige.
Maglaman yung ano eh.
Sige nga eh. Gago ka.
Sayaw ka, Jay.
Uy, saan punta? Ah.
Sayaw ka, Jay.
Tama ka? Pag wala na sila, nakakaya eh.
Oo. Baka inaanting ako dyan ni Kuya Arnel.
Huli ka na? Tama ko?
Do, sige, dito na lang kami.
Sige. Na!
Ito nga, naka-record ka na kaya?
Naka-record na ba ako? I'm It Bagat.
Ako hindi pa?
Oo, naka-record ka na eh, no?
Yeah.
Ay, ako tumigil. Di pa ako lasing. Di pa ako lasing. Nahihilo ako.
Ano ba meaning ng emo?
Emotional.
Emotionally? Ano ba ba yan? Alam mo ba yan?
Emo, emo,
Kasi
Kami ah.
emo.
ang alam ko sa akin, pang outfit lang ako eh.
Huh. Haba na ng buhok mo.
Oo, hindi pa yan.
Kasi kami sa pag wala na sila. Nakakaya na dyan pre. I'm Jake Magat. <laughs> I'm drummer. Puro ka naman drummer.
I'm dugong.
Kaya wala na sila. Let's go.
Let's go.
1, 2, 3, go.
Teka lang, teka lang.
Yeah. Like it? Yes, right.
You like it? Aha.
Like it?
<laughs>
Like it?
Tanginang sayaw yan.
Yes, like it.
Ang baduy.
Soulja Boy ka, Soulja Boy. Ah, you, Soulja Boy, na iniyo. Wabang ka, yo.
Grabe.
Ah, you, Soulja Boy, na iniyo. Yo. <laughs> Stupid. You. <laughs>
Okay, yes.
Okay na, okay na, okay na.
Dapat, tangina kahit.
Tama na yan, tama na yan.
Okay, Saido.
Ano mga
Moves.
Moves natin. Vocalista ako. Oh, gitara ko. Everybody mutain.
Mutay.
You like it?
Ito mo may bago parating, no?
Ooh.
Ay, yun, son. Yun! Son, son.
Nawami you!
Kulang mo ako, son. Son, kulang mo ako.
Raymond! Si Raymond ba yan?
Yo.
Oh, son. Ayan, sundan mo ako.
Nawami.
Yoo! Yoo! <laughs> Yoo! Sino mo?
Trip. Nag-trip lang ako.
Daming banderitas, oh. Oh.
Tama na yan.
Daming banderitas.
Tama na yan.
Raymond ba to?
Raymond Bagatsing.
Anong oras na? Tingnan mo, nandito pa rin ako. Si Arwin.
Sadako.
Ay, wala ka pa rin
Baka mo sadako.
Ito, Imo.
ano nangyaring gulo.
Oy, tabi mo na.
Pinag-away.
Sasagasaan ka. May patrol na dumarating.
Natulog ako eh.
Patrol.
Natulog ako, nagbabantay ako ng ano
Okay.
163.
eh.
Okay. Kuha mo na ako, dali.
Si Monel, nilalaban kay ano kan. Inuma kaya dyan.
Imo yan.
Talaga.
Imo yan, imo.
Ang dilim.
Yan, ganyan mo na lang.
Dito, tama na suntukan. Labanan yun eh.
Iba na akong salamin. Mo ako dito man. Dito, dito ka. Wanted nga ako.
Ito ang
Ang gulo talaga.
lumasing.
Ano, pinamata naman sila, ano? Hindi mo
Dito na.
Ito ang wanted sa Road 10. Hinuhuli siya ng tito ko.
So, binanata naman sila, ano?
Siya si Imo.
Sa Iman. Takbuhan naman din sila.
Pag nagpakita kay tito, yari ka.
Sa natin sa perya.
Kilala ka ba nun, San?
Oo, ano ka ba? Aray ko.
Ano sabi sa'yo?
Isa si Imo, gumaganon.
Tumambay sa amin si Ima, kinausap mo si
Tapos,
Ano sinasabi mo?
sabi ko, wala rito tito eh.
<laughs> Huwag mo naman ako ibenta.
Kaya nga eh. Kaka tinawag kita, pinauwi kita, gago ka ba? Dapat hindi lang kita pinauwi.
Oh, may isang oras na ba?
Pinapuwi na nga ako eh.
Dito kayo, dito kayo. Okay dyan.
Saan pare?
Yan.
Ayan.
Oo nga. Kahit parang atay ko, gusto ko na mag-inom. Nag-tiis lang ako.
Ah, puta na. Ayan. Ay, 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 ay.
Hinihintay ko yung piyesta.
Ayan.
Jay!
Jay.
Kasi ito.
Dito ka, dito kayo. Ikaw, Mon.
Araw din.
Bawal mag-inom.
Ito ang... Kaya ako, okay lang sa akin. Tahimik lang ako eh.
Ano masasabi mo sa nangyari? Ay, ay, pogi, oh. Oh, puta na.
Urgent Dammam Saudi.
Ang andito, ang labo.
Labo.
Si Johnson pogi.
Ito parang matanda na to. Si Marian.
Pag tinutukan, kita. Kita.
Pangit, gagi. Lo.
Alam mukha. Tangina lang ng mukha. Ay, tuloy na.
So,
Ako uli, ito ulit. Mga mas wanted. May isang oras na.
Baba dito ko.
5 minutes lang.
Kailangan yun.
Pinapost-post ko lang eh. Kaya ganun.
Tama na yan. Ayan, pakita mo na sa amin. Mga Soldier Boy. Para matuwa naman ako.
Hindi na mahirapan.
Pakita mo na.
Wala na lang.
Tapos imong kimpi.
Imong kimpi.
Sorry.
Sige,
Oh!
Paluin mo. <laughs> Tubo.
Ayos na yun. Tama na yan. Susun.
Tumatai si AJ.
Ako parang
Pogi kaya ako.
ng bato din.
Sige, 10 minutes lang. Pati ko nga pala yung mga taga STI dyan, mga taga Benzer, Por
Baba na
Binabati ko si Kuya Ariel na umahunting sa akin.
Capernaum, sa DE101P. Yan, binabati ko yan.
Lahat ng mga biral.
nagsumbong ko sa kapatid mo.
Mga taga rito sa Road 2, lahat ng pwede mabate, binabati ko na.
Lahat ng hindi ka nais-nais na batiin, binabati ko na lahat.
Pati yung mga baklang nagbabate, yun, binabati ko na rin.
Huwag ka ingay.
Salamat.
Thank you po. Ay.
Tag life ka ba, baby?
Hindi, umuwi na sila.
Ako hindi.
Pogi
Dapat ano, wala yung
Rakista
kaya tayo.
bata.
to, tol. Rakista to.
Wala kayong makakahirap na.
Emo to boy, emo.
Ito emo.
Ito hip hop.
Ito emo.
Hip hop. Hip hop.
Yan ang emo. Ito naman ang hip hop.
Yan. Ayan.
Tag life yan. Ito. Rock and roll. Rock and roll. Ito, tag life. Rock and roll, rock and roll.
Tamang sagot. Simple lang.
Ito simple lang. Ito tambay to.
Like it? Yes, man.
Ay, hindi pala. Dancer pala to. Dancer.
Bouncer kaya yun.
Sa'yo ka na saan? Chiquita. Chiquita.
<laughs> Chiquita.
Baby.
Rock and roll.
Marimar.
Wow!
Kasoy. Sex mo na ito. Sex bomb, sex bomb.
<laughs> Bakit ganyan? Parang sakang gago.
Nakakaya na. Off na. Patingin nga ako sa mga video natin.
Open.
Kunyari nagigitara doon.
Marunong eh.
Nag-Harlem din, nag-Harlem.
Wala naman. Hindi nga marunong mag-amin.
Ano feel dito sa akin?
Dancer to. <laughs>
Ano pa son? Maganda yung tamang kanta lang.
More energy na, papi. <laughs> More energy. Saan?
Mon, pengin ako ka-textmate to. May ka-textmate ka ba dyan?
Anong ano? Blade.
Smart. Alam ko naman smart ka, di ba?
Smart ka ba?
Ako, meron akong makukuha sa akin. Sex life.
Ox na, ox na. Okay na, patingin na ng video.
Para makita ni Kuya Ariel. Tapos pakita mo dun.
Ito, rugby ba yan? Yung tumira sa anak mo.
Ito yung wanted. Namataan ngayong September 26, 2008. September 26 ha. September 26, 2008. Ngayong Biyernes.
Ito yung sinuntok na wala si dati. Hindi sinuntok.
Pero siya, pakita na, naantok na ako.
Dito nyo lang makikita sa YouTube yan.
Sabi ko yan eh.
Sa YouTube lang makikita yan.
Yung kangin dyan.
Naantok pa rin ako kahit ako.
Ano sabi ni Kuya Al kaganina?
Sino daw kaaway doon? Ingay kuya eh. Tinawag siya na Trenda. Sabi na Trenda, huwag niyo aanin si Totoy dahil tagatid ng ano <laughs> tigatid ng anak ko yan.
Si ba inaaway yung bakla?
Hindi nga, si Totoy nga.
Ay, Toto yung lalaki.
Nagsumbong yung bakla eh.
Yun ang naghahatid ng... Ah, si Toto yung naghahatid ng anak niya.
Oo.
Sa eskwelahan.
Ang ina niyo, tinabla ko yung kanini. Ah, sabi mo. Ba't nakaaway ka naman yun?
Tapos ang ina niyo, ayos na yun.
Hindi, sabi ko, ayos na kami ni Totoy. Ang ina mo, ba't yan sa bulutan mo ba ako? Ha? Ang ina mo kay. Ay, kasali ka kasama mo.
Yung binanatan sa Ayun yung sinasabi ko kay
Sino?
Sino bumanat?
Totoy.
Sino bumanat kay ano?
Yung sinasabi ko kay Totoy, sabi ko, Seth, may binanatan.
Sino Iman? Yung tiga ano? Taas?
Dalawa subukan mo.
Yung tatakbuhan.
Nagtakbuhan, nagtatakbuhan. Tinatakbuhan kasi kaya sabi ko,
Signing off.
Bis na, son. Okay.